Good morning guys. Andito po kami sa Villa Excellence sa Tanza. At ito po ang kapaligiran. Dito po kami nakastay ngayon sa room two three five. Kung mapapansin nyo, marami ditong pool. Um, ito po, nagkakaroon din po dito ng wave, lalo na po paggabi. Um, height po nito ay four feet lang. At dadako po tayo sa ibang area kung saan makikita natin ang iba pang pool. Um, may playground po dito para sa mga bata kung kayo may kasama mga kids na gusto nyo mag-enjoy. Papakita ko po sa inyo kung saan saan ang pool na pwedeng magamit ng mga bata, matanda, at saka yung mga teenager natin. Marami pong mga rooms dito, oh. At mag-e-enjoy po talaga kayo. Minsan guys, kailangan po natin mag-unwind. Ito po, may pool na pambata. Tingnan nyo po, oh. Ayun, oh. Ayan. Tingnan nyo. three feet. Okay. Ito po, mga rooms dito. Meron po tayo dito ma-orderan ng milk tea. Nandito po ang orderan ng milk tea paggabi. At doon po naman ang bandang dagat. Hindi na po tayo gagawin doon. Mga pool lang po ang aking ipapakita. Ito po ang pangalan, Villa Excellence. Okay. Dito po kami kagabi nag swimming. Gusto po namin ma-experience ang wave. Ito po. Hmm. Tingnan nyo. Malalaki po ang pagong dito. Pero harmless po ang mga yan. At saka, tingnan nyo po ang sahig. Parang papunta ka lang sa beach. Hindi po siya by hagdan, kundi uh, gradually na bumababa po ang, ang floor. Ayan, dyan po nagaganap ang wave. Dito, ganda po dyan, no? Ang alon paggabi. Ma-enjoy nyo po talaga. Nagbubuga rin po dyan ng bubbles para kung gusto nyo magsabon habang nagsiswimming. Marami rin po tayo dito ng cottages kung saan pwede tayong mag-ihaw at magkatuwaan habang nagsiswimming. Masaya po dito. Pupunta po tayo sa ibang dako ng pool. Napakasarap po talaga dito ng kapaligiran dito. Lalo ngayon may bagyo. Dito po ako nag nag-wave kagabi, oh. Sarap po ng alon dyan.
Magkatapos nyo po mag-swimming, pwede rin naman po kayong punta dito sa restroom. Kaya ito po ay shower room lang po pala. Ayan, marami pong cottages. At dito po, pwede tayong mag-enjoy ng slides. Dito, nag-slides kagabi mga kasama ko. Hindi ko po tayo talaga mag-slides. Natatakot ako dahil masakit ang ilong ko sa tubig. See? Maganda po talaga dito. At safe na safe dahil po meron tayong lifeguard nakabantay. At nag-swimming din po kami sa tinatawag na lagoon. four feet lang po ang height dito ng tubig. Ayan, puro four feet. Enjoy po kami dito sa swimming pool. At kung gusto nyo po ng medyo malalim, dahil bitin kayo sa lalim, pwede kayong pumunta dito sa pool na ito na may napakalakas na fountain. Gusto ko nga po sana magpamassage pero masakit sa katawan ng tubig dahil sa sobrang lakas niya. Meron po ditong three feet, four feet, at doon po ay five feet. Hindi ko makita. Yun, five feet. Masaya po talaga dito at napakarami pong rooms. Mai-enjoy nyo po ang kapaligiran. Hindi na po tayo dadako sa parking. Papakita ko po sa inyo yung isang magandang lugar dito kung saan meron pong chapel. Good morning po. Papakita ko sa inyo na may chapel po dito para sa mga humihingi ng guidance pag habang nag-enjoy. Meron din po dito slides na saradong-sarado. So madilim po sa loob niyan. Hello. Tapos, may chapel po tayo. Papakita ko sa inyo yung chapel. Dito nga ba daan? Oh. Dito nga po. Pag ang event nyo po ay gusto nyo parang uh, recreational o meron kayong um, gustong ganapin, pwede rin po dito sa area na to. Uh, dito po ang House of Gold. Medyo malaking bayad dyan pero mag-enjoy kayo kung kayo isang grupo at marami naman kayong pera. Punta na po tayo sa chapel.
At ayun po ang chapel. Pupunta po tayo. Dito rin po guys ay hindi ko alam kung paano setup, pero libre po breakfast eh. Dito po sa napakalaking lugar na to, libre po breakfast dyan. At marami pa po talaga ditong area, lalo na sa seaside. Pero hindi na po natin pupuntahan. Uh, may pavilion po doon at nagkakaroon ng fire dance paggabi. So malapit na po tayo sa chapel. Ipakita ko lang sa inyo yung chapel. At yung gate na yun po ay papunta sa parking, pero hindi tayo lalabas. Hindi tayo makapasok ulit. So ito po ang chapel. Ito po ako. Okay. So guys, yun lang po. Okay guys, bye. Babalik na po ako doon at hindi ko na ibibideo ang aking pagbabalik. Good morning.